Magandang umaga mga ka-farmers. For today's video ay ibabahagi ko sa inyo yung mga tips sa pag-aalaga ng papaya at sa pagtatanim ng papaya. Ito yung mga tinanim namin papaya. Sa gilid lang ng bahayan guys. Bali ano na to, pinunla namin noong December, itinanim ng first week ng January. Kaya magpo 4 months na yan sa first week ng May. Yung unang tip na maibibigay ko sa inyo guys, bumili kayo ng hybrid na buto or yung F1. Eto guys, etong variety na to is Red Royal F1. Na order ko lang to through online and then East West seed siya. Ayan, Red Royal F1. Mas maganda kung magtatanim tayo, bibili na tayo ng hybrid na buto kasi pag yung ang itinanim lang natin is yung kinain natin na bunga and then yung buto nun tinanim natin, hindi natin alam kung yung maitatanim natin na buto is male seed or female. Pagka bumili tayo ng hybrid na buto, mas masisigurado natin na yung mga itinanim natin na papaya ay makakapamunga ng maganda and quality yung bunga nila. At yung pangalawang tip na maibibigay ko sa inyo guys, kapag yung halaman natin ng papaya or yung tinanim natin papaya is may sakit, mas maganda kung tanggalin na agad natin yon. Halimbawa guys, itong dulo nito kasi minsan pag may sakit siya, yung dulo ng papaya nagbebend yan. Ito, nakabend yan. Dito sa pinaka dulong-dulo yan, nagbebend yan. And then yung mga dahon niya, is naninilaw. Makikita mo yung dito niyan pagka may sakit yung papaya, pati ito, yung mga veins na yan, naninilaw. Mas ang gagawin natin, i-remove na agad natin yon kasi pwede pang mahawa yung ibang mga papaya na yan. Yan. May chance na mahawa pa yan. Kaya mas magandang i-remove na natin yon. Ito yung mga papaya namin guys. Lima lahat yan. Dito lang yan nakatanim sa gilid ng aming bahay. Kasi wala tayong malaking space na pagtataniman. Pero nakapagtanim na kami dyan dati at nakapamunga din naman ng maganda. Yung pangatlong tip na maibibigay ko sa inyo guys, dapat regular natin silang nasusuportahan ng pataba, organic man yan or synthetic. Ang kagandahan kasi dyan, pag nasusuportahan natin sila guys, mas mabilis lumaki yung tanim natin na papaya at mas mabilis silang tataba.
Makikita nyo naman sa dahon niyan guys, pagka suportado ng pataba, green na green yung dahon niya eh. Ayan. And yung puno niya kahit bata pa, medyo malaki na. Sa pagdidilig naman ng papaya guys, hindi nilalawa yan at ayaw ng papaya nung nabababad yung puno niya sa tubig. Kasi pagka nasobrahan yan, may chance na mamatay yung papaya natin. Pero ang sign nun guys, pagka nasobrahan ng tubig, yung mga dahon niya naninilaw yan. Mag-i-start na manilaw yan pagka sobra sa tubig. Ganon din yan pag kulang sa nutrients, may chance na manilaw yan yung mga dahon niya. At regular din natin na anuhan yan guys. Yung palibot niya is tanggalan natin ng damo para walang kaagaw sa nutrients.